Ano nangyari?
Kasi po kasi, kanina po kasi kaka-breakdown ko lang. Hindi ko alam kung breakdown lang yun. Kasi bigla na lang akong umiyak. Nung una kasi naghuhugas ako tapos parang nahihilo ako na parang pakiramdam ko na matutumba ako.
Mhm.
Tapos bigla na lang sumisikip yung dibdib ko tapos bigla na lang tumulo luha ko, iyak ako ng iyak. Pumunta ako ng CR. Doon ako nag-iiyak hanggang humagulo tapos humikbi.
O bakit ka umiiyak? Anong problema?
Minsan po, parang nagpo-flashback sa akin lahat yung nangyari.
Ano ba yung nangyari na?
Kasi yung mga nakaraan po, tapos ewan ko, parang bigla na lang siya nagpa-flashback sa akin kahit may ginagawa ko, bigla na lang akong umiiyak.
Mhm. Ano ba yung nakaraan mo? Bakit hindi mo makalimutan?
Yung ano, mga mapait na karanasan.
Wala akong maintindihan sa mapait, ma'am.
Simula
Can you explain bakit siya naging mapait?
kasi nakaranas ako ng pang-aabuso, ng yung na-insult ako ng tao, yung pangmamahiya sa akin, yung palagi akong niloloko ng lalaki, ganyan.
Mm. So, lagi kang niloloko ng lalaki.
Parang nadala ko po. Ah, ah.
Mm. Alam mo ang solusyon dyan?
Tapos yung at teka lang po kasi meron. Tapos yung nag-flashback sa akin yung naranasan ko sa Saudi.
Ha?
Kasi nag-ano po ako, nag-OFW, pero 1 month lang ako. Pinauwi agad ako ng amo ko kasi dahil sa anak niyang lalaki na tatlo. Tapos nanginginig ako ngayon.
Bakit anong ginawa sa'yo ng ano, tatlong lalaki ng anak ng amo mo?
Ayun. Eh, yung isa kasi nakabantay sa akin, palaging sinasabi, lalapit sa akin, tapos bubulong ko lang na lang, halikan ako, sasabihin ako na you're mine, you're only mine. Eh, walang susi sa kwarto. Parang inaalala ko baka mamaya biglang pumasok, ganyan.
Ginalaw ka ba ng anak ng amo mo?
Wala naman po sa awa ng Diyos.
Oo. Wala, wala. Hindi ka naman naabuso.
Hindi naman po, eh, pero yung nung bata ako, naano ako, naabuso ako, may namolestya, yung ganyan. Tapos nung nagtrabaho ako sa Pasig, ganyan din po yung ginawa sa akin.
Nung bata ka, sino nagmolestya sa'yo?
Taga doon din sa amin, hindi ko po alam kung buhay pa.
Hindi mo nareklamo?
Bata pa ako nun, sir. Wala pa akong alam nun. Parang ang alam ko lang nun, laro lang. Oh, basta, ano, yun lang yung naalala ko.
Mhm. Ngayon nung nasa Pasay ka, sino naman yung nagmalisya sa'yo?
Pasig.
Pasig.
Yung ano, yung tatay ng amo ko sa bakery.
Mhm.
Kaya gusto kong sumigaw tapos binubusuhan ako, ganyan.
So, nakaalis ka na doon?
Oo. Pero nadadala ko pa rin hanggang ngayon.
Hmm.
Yung naranasan ko rin yung makutya ng ibang tao. Naranasan ko yung pagmamaliit, ganyan.
Okay. So, ang gagawin natin, madam, hanap ka ng way para maging busy ka, maging masaya ka, matanggal pansamantala yung iniisip mo.
Hmm.
Kasi kung wala kang ginagawa at puro, kumbaga, kapag wala kang ginagawa, wala ka rin ginagawa. So, kapag hindi ka busy, maghanap ka ng bagay na yung para magiging busy ka, para ma-divert yung iniisip mo, hindi puro lungkot lang yung iniisip mo.
Okay po.
Okay?
Okay po.
Mm. So, laging isipin, mahalaga ang buhay.
Ah.
Huwag
Pero may time din po na natatalo eh. Biglang na lang nangihina.
kang magpatalo, siyempre. Di ba? Masarap pa rin mabuhay kaysa wala na sa mundong ito.
Hmm.
No?
Sabagay po, tama po kayo.
Alam mo ba kasi nabuhay tayo sa mundo para maghirap eh.
Oo.
Hindi lang puro saya. Sa totoo lang, nabuhay tayo sa mundo para maghirap.
Mm.
Kasi simula ng pagkabata, naghihirap na tayo, di ba? Nag-aaral tayo, nagtatrabaho tayo. Kahit hanggang ngayon, matanda na tayo, naghihirap pa rin tayo. So, we are born here to, di ba, para maghirap.
Yes po. Mm.
So, huwag sayangin yung buhay, no?
Okay po.
Huwag magpatalo sa lungkot at depresyon. Naintindihan?
Sige. Sir.
Pagdating naman sa lalaki, hindi mo naman kailangan maghanap ng iba-ibang klaseng lalaki.
Naintindihan ko po.
Antayin mo yung lalaki na para sa'yo.
Okay po.
Okay? Kasi pag ang pagmamadali ay nagbubunga ng pagkakamali.
Okay, sir. Okay po, sir. Sige.
Mm. Hanap ka ng paraan para maging masaya ka. Kung saan ka masaya, doon ka. Huwag ka dumikit sa mga taong negatibo. Huwag kang dumikit sa mga taong siraulo para makaiwas ka sa sakit at hindi madagdagan yung problema na dinaranas mo.
Okay po, sir. Sige po. Tandaan ko po yan.
Mm-mm. Kung kailangan mo lang ng kausap, tawag ulit.
Sige po.
Okay? At huwag kalimutan manalangin.
Okay po. Sige po. Salamat.
Sige. Maraming salamat, Madam.
Sige po. Maraming salamat din po.
God bless.
Sige po. Salamat po. God bless po. Okay po, bye-bye po.
Sige po. Ay, naging therapist na tayo, mga kaibigan. Pero ganun pa man, so we need to entertain that, guys. Hindi lang puro pangmasayahan lang. No? Wala round tayo dito.